Ito po ang dungaw. Yun. Ganda.
Tayo.
Dungaw po yan mga sir. Ayun o. Makikita niyo sa baba na yan, dungaw po yan sir.
Mukha lang talaga malas doon.
Ganda ng sabi. Dalawang dagdag yun. Buwa kagad ng
Ayan ang ganda ng nature.
May song. Tagasong talaga ako eh, no? Hanggang dito.
Mabara.
Campsite.
Ayun, magbubukas na yun, no?
Ay, bukas ng araw, no? Unang-una ron, no?
Oo nga, no? May ilaw na.
Apat.
Tangina mo, ayaw pa magka...
Naglilim na sa baba.
Kahit yan.
Bukas ng ilaw, eh.
So, kunan mo, Jeff, oh.
Saan men?
Pababa. Pag ano, no?
Wala.
Kaangat, no? Ah.
Yan dinadaanan sir.
Ang ina ng baraya, ganda lang.
Binidyo mo?
Ah.
Hmm.
Ano yung salita natin yan? Tagalog din.
<laughs>
Hapon eh, no?
Japanese.
Ah, ano eh.
Wala nang araw.
Bakit? Masama mo magtanong? Hindi.
Makikita pa rin siya, oh. Yung pinaka parang ano.
Masama tumawa.
Sinag na lang.
Hindi.
Jeff, labas mo na ilaw mo rito, madilim na.
Jeff, labas mo ilaw mo, Jeff.
Hindi pa naman mali.
Ba?